Bukas ng regular session. Paglalahad din ito ng isang pangulo sa taong bayan tungkol sa kalagayan ng bansa sa larangan ng ekonomiya, politikal at lipunan. Dito inire-report ng Pangulo ang accomplishments at iba pang plano hanggang sa pagtatapos ng kanyang termino. Tradisyonal na
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas 3:06 ng hapon. Diretso na tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
PNP Chief Torre nagsimula ng mag-ensayo para sa Boxing for a Cause nila ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte. Umabante sa balita si Abante Reporter Edwin Balasa.
Determinado si Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III sa hamon niyang Boxing for a Cause laban kay Davao City Acting Mayor Baste Duterte. Patunay nito ang agad na pag-iensayo sa PNP Gym ni Torre matapos ang press briefing ni Pangulong Bongbong Marcos sa Camp Aguinaldo na dinaluhan ng mga matataas na opisyal ng gobyerno. Matatandaan kamakailan ay hinamon ni Duterte ng suntukan si Torre at sinabi pang matapang lamang dahil sa kanyang posisyon. Duwag daw si Torre at wala umanong kwenta kung wala siyang posisyon. Kahapon nga ay kinasahan ni Torre ang hamon ni Baste ng isang 12-round boxing for a cause. Ang kikitain umano ng boxing ay pantutulong sa mga nasalanta ng bagyo.
Sa Araneta Coliseum sana ang orihinal na lugar ng paglalabanan, pero ayon kay Torre, hindi available ang venue kaya kinausap na ni PNP Chief ang pamunuan ng Rizal Sports Complex sa Maynila para doon ganapin ang laban sa linggo. Dagdag pa ni Torre na dumating man anya o hindi si Baste sa linggo ay magpapabot pa rin ng tulong ang PNP sa mga naapektuhan ng pagbaha. Aminado naman ang 55 anyos na si Torre na bahagyang humina na ang kanyang resistensya dahil matagal na niyang hindi ginagawa ang pagboboxing. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, CEO ng isang kilalang resort hotel handang i-host ang boxing match nina Torre at Baste ayon kay Senator Lacson. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe. Dexter?
Yes.
Yes, Dexter, go!
Ayan. Oh, sumabay na rin si Senator Panfilo Lacson sa trending na boxing match nina PNP Chief Nicanor Torre at Davao City Acting Mayor Baste Duterte. Sa kanyang social media post sa X, sinabi ni Lacson na mula sa isang credible source, handa umano ang isang Chief Executive Officer ng isang popular na resort sa casino hotel para i-sponsor yung venue ng charity boxing match. Isa niyang pilantropo ang nasabing CEO na handang ipagamit ang ballroom ng hotel para sa boxing match nina Baste at Torre at ang kikitain ay ilalaan para sa pagbangon ng mga sinalanta ng pagbaha. Una na naghamon ng suntukan si Baste kay Torre na agad namang tinanggap ng Chief PNP na nagtakda pa ng araw para sa tinawag niyang charity match. Nag-ugat ang hamon ng suntukan bilang tugon ni Baste sa Chief PNP na nagsabing kalimutan na ang nakaraan at magkaisa para sa kapayapaan at kaayusan ng Pilipinas. Ako si Dexter Ganibe na Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala sa ibang balita, ilang biyahe sa paliparan kanselado pa rin ngayong Huwebes dahil sa sama ng panahon. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Charmaine, aabot sa 70 flights ang kanselado ngayong araw dahil sa bagyong Dante at Emong at hanging habagat. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines or CAAP, kabilang ang 56 flights ng Cebu Pacific na biyaheng Manila, Cauayan, Legazpi, Roxas, Cagayan de Oro, Laoag, Iloilo, Bacolod, Cebu, Tacloban, Dumaguete, Panglao, Puerto Princesa, Tacloban, Dipolog, Butuan, Zamboanga, Caticlan, Davao at General Santos.
Pitong flights naman ang kanselado sa Philippine Airlines na biyaheng Manila, Laoag, Puerto Princesa at Osaka, Japan. Habang anim na flights sa Cebgo na biyaheng Manila, Naga at Cebu. Inabisuhan naman ng CAAP ang mga apektadong pasahero na makipag-ugnayan sa kanilang airline company para sa update sa biyahe o rebooking o refund ng pamasahe. Samantala, sa Parañaque Integrated Terminal Exchange or PITX, kanselado ngayong araw ang lahat ng biyaheng papunta sa San Jose, Mindoro dahil kinansela na rin ang sea travel sa Batangas Port. Ako, si Ryan Reloba ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantalang pangamba ng ilang politiko sa 19% tariff ng US, puro fake news ayon kay Secretary Go. Mabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Kanyang haka-haka ng ilang politiko na maapektuhan ang mga industriya sa agrikultura matapos buksan sa Amerika ang mga produkto ng Pilipinas kaugnay sa 19% reciprocal tariff na ipinataw ng Trump administration. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Special Assistant to the President for Investments and Economic Affairs Secretary Frederick Go, walang batayan ang pangamba ng mga politiko at maging ng mga 19% tariff ng Amerika. Ang magbabayad anya sa taripa ay hindi ang Pilipinas kundi ang mga Amerikano, importers ng mga at mga buyers ng mga produkto na manggagaling sa Pilipinas. Binigyang diin ni Go na hindi nila isinama ang mga malalaking industriya sa papatawan ng buwis at pinag-aralan anya itong mabuti kasama ang Department of Trade and Industry. Sinabi ni Go na isinaalang-alang nila ang kapakanan ng mga magsasaka na kailangang protektahan kaya pinili lamang ang mga industriyang isinama sa masasakop ng reciprocal tariff ng Amerika. Kabilang sa mga produktong hindi isinama sa inaprobahang concessions ay ang asukal, mais, bigas, baboy at lamang dagat. Sinabi ni Go na ang mga lumilitaw o lumalabas ngayon ng mga balita ay pawang walang katotohanan. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable at sa Converge. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.